Din tayong mga DIY, yung dishwashing liquid natin. Yan. Meron dyang calamansi flavor. Nasa basket number 18 po yan. Yan, 1 liter na po yan, 60 pesos. Hello, Victor! Tapos, meron din tayong dishwashing liquid na antibacterial. Nasa basket number 16 natin yan. So, 60 pesos po yan, 1 liter na. And then, meron tayong dishwashing liquid lemon scent. 1 liter din po yan, 60 pesos. Yan. So, lahat yan pinapartneran ko ng Joy. Kasi, para makatanggal talaga siya ng sebo, mabula, tsaka mabango. Yan. Kaya 60 pesos natin siya pinabenta. Meron din tayong DIY na car and motor shampoo. Yan. So, yan. Ito naman, dinagdagan natin ng bubble enhancer. Tsaka yung pampakintab, yung Carnauba wax. Yan.